Ayan na guys! Feeling Korea tayo today. Ayan, tignan nyo siya. Bali simbahan to guys. In Bulacan ha. Take note, may ganito pala sa Pilipinas. Ayan, oh, parang Korean siya. Simbahan siya. Watch nyo hanggang dulo. Ayan, nadapa pa yung ate mo. Tignan mo naman yung lalakaran, di ba? Ang ganda-ganda talagang Korea. Ayan, nakasimangot siya, nadapa eh. Diba? Ang ganda, para talagang center aisle, para kang nasa Korea. Tignan mo naman yung lalakaran niya, di ba? Tapos ayan yung mga temple, talagang as in Korean, Korean style. Paano kasi to guys? Yung simbahan na to, si Saint Andrew Kim Taegon. So siya yung first priest, Catholic priest dito sa Pilipinas na Korean. Kaya siya napatayo dito. Di ba ang ganda-ganda? Ayan, lalakaran mo. Ang laki ng area guys. At saka pwede pala siyang mag picture-picture dito. Tapos ito yung chapel. Chapel lang, hindi, yung malaking simbahan niya, hindi siya open. So dito tayo sa chapel. Magdasal muna tayo guys. Ayan, may couple. Oh. Puntahan siya ng couple actually. Pero ako tiga-picture lang yung kasama ko eh. Sorry na. Ayan, syempre nagmamaganda tayo sa paglalakad. Ito yung buong simbahan. Ang laki niya. Pero hindi to open. Nakalagay lang sa museum. Pero hindi kasi siya open. Pero tingnan mo naman, ang ganda mag-picture-picture, di ba? Kaya punta na kayo dyan, guys. O, di ba? Ang ganda. O, pa. Korean Korea. Para ka na nakarating talaga sa Korea, in fairness. O, di ba? I-Google Map nyo to, Bali Shrine of Saint Andrew Kim Taegon. Ayan, nakasulat siya. Tignan nyo na lang, guys. Sa may bandang Bocaue. Bocaue, Bulacan. Dito sa Pilipinas. Diba? Parang nasa Korea ka na. Ang ganda-ganda. Ayan, siya yun. Siya si Saint Andrew Kim Taegon. O, diba? Pa Korean Korea, K-pop na K-pop. Ang ganda mag-picture dito, guys. Oh, siya yan. Ang ganda, diba?
Oh, ganda. Ayan yung lalakaran, di ba? Pag nalibot niyo yung area, ang laki niya in fairness. Tapos ang ganda niya dun sa loob. Pero, walang Mondays. Every day, wag lang Monday. Sarado siya pag Monday. Ayan. Thank you, guys.